Guys, good morning. Bakit sa dami-dami ng mga religion,ang Katoliko lang ang palaging binanatan nila? Panoorin natin dito guys si Brother Talibong. Ang palaging binanatan nila ang Katoliko. Panoorin natin to guys.
Tulad sa ibang sekta, bakit Katoliko ang kanilang binanatan? Dahil ang Katoliko, dalang-dala niya ang katotohanan. Ang simbahang Katoliko ay nanatili hanggang ngayon. Dahil ito'y naitatag sa ating Panginoon Kristo sa foundation sa bato. San Mateo Kapitulo labing-walo, labing-walo, Et ego dico quia tu es Petros, et super hanc petram aedificabo ecclesiam meam. Ang kanyang iglesia ay nakatayo ibabaw sa bato. At ito'y hindi talaga magiba. Ito'y hindi talaga mawasak. Pwede na masaktan sa mga nangyaring pang-abuso sa mga nagkasalang miyembro at nagkasalang mga ordained minister sa loob ng simbahang Katoliko. Pwede siyang masaktan, pwede siyang mapahiya. Pero ang simbahang Katoliko ay mananatili. Bakit? Dahil merong divine promise ang ating Panginoon Kristo sa Mateo twenty-eight twenty, "In omnibus diebus usque in saecula saeculorum." Hindi talaga babagsak ang simbahang Katoliko dahil may hula na sa Daniel two forty-four, sa araw ng mga haring iyon, ang Diyos sa langit magtatag ng kaharian. Kaharian na ang kanyang kapangyarihan ay di maagaw nino man at di mawawasak. Ito'y gigiba ng mga kapangya ng mga kaharian. So ano bang kaharian na nagiba ng simbahang Katoliko sa kasaysayan? Malinaw yan. Ang kaharian ng mga pagano na noon ay umuusig sa simbahang Katoliko sa uh, Europe Before Modern Times by O'Brien, page one hundred eighty-one, the principal reason why the Roman state tried to crush the church was a political one. The Roman government oppressed the people and ruled by force. Such a government cannot permit an organization like the Catholic Church to exist. The Christians would not adore the uh, state as supreme on all things, would not accept the emperor as God. Yun ang dahilan kung bakit iniusig noon pa. Pero ang dugo ng mga uh, martyrs ay nagiging binhi ng ating pananampalataya.